So yun mga lods, no, si ma'am pinick up natin sa Terminal three. Galing pala siya ng United Arab Emirates mga lods, no. Ah, nirefer lang din to si ma'am ng kapatid niya mismo sa atin. Ah, wala daw magsundo kasi sa kanya, tayo na lang. Ah, hinatid natin to si ma'am sa Dagupan Bus Terminal. Kaso lang mga lods, eleven thirty, I think eleven thirty na yata natin siya na pick up. Tapos na-drop naman natin siya sa Dagupan Bus, mga twelve, twelve higit na mga lods. Nakasalubong na lang namin yung bus na biyaheng Manaoag, no. Pinara lang namin, so sakto lang din naman talaga. Palabas na yung bus na sasakyan niya. Pinara lang natin sa highway. Buti hinintuan naman at nakasakay si ma'am mga lods. Sila sir naman mga lods, galing naman to ng Guam. Hindi naman nakatapos din ng kontrata dahil may problema yata. So six months lang si sir, yung isa naman sa likod is eight months lang din, no. Sayang, sa maganda-ganda sana yung pasahod sabi nila sir, kaso lang may problema sa ano yata nila mga lods, no, sa employer, permit ng trabaho nila. So pinauwi sila. Sabay pa silang dalawa, isang Binangonan to mga lods drop at saka isang Baras Rizal. So yun lang mga lods, no. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala niyo, lalong lalo na sa mga O F W natin followers dyan. Shout out sa inyo mga lods. Ah, thank you ng marami.